It's just we
Araw at ito po ang ating panibagong update. Nagbabala na po ang China na umano'y aarestuhin kung sino man ang sibilyan na magtitrespass diyan sa kiniklaim na pagmamay-ari nila sa West Philippine Sea. Bakit po? Ang dahilan po, mga kababayan, dahil dito sa grupo o koalisyon ng Atin Ito. Dahil imbis na kumalma po ha, ang usapan sa West Philippine Sea, lalo na ay kumalma sana ang China, abay lalo pang nagalit ang China. Kumbaga, lalo pang ginatungan nitong Atin Ito Coalition. Kaya ngayon, hindi lang po ordinaryong sibilyan kagaya nila ang pupunta dyan na pwede arestuhin. Naku po, ang kawawa, mga kababayan po natin, ay ang mangingisda na nandyan. Dahil hindi lang sila basta-basta balaan ng China ngayon o hahabulin ng China, sisitahin ng China, kundi aarestuhin na sila, mga kababayan po natin. Kaya palagay ko, ang ginawa nitong Atin Ito Coalition ay lalong pinalaki lang ang gulo diyan sa West Philippine Sea. Ano ang sagot ni Bongbong Marcos? Pakinggan natin.
Sir, China reportedly approved the policy which allows the Chinese Coast Guard to detain any perceived trespasser in the seas that they claim as theirs. Your reaction to this, sir?
Well, that kind of action would be completely unacceptable to the Philippines. We
Okay, magandang sagot po yan, mga kababayan po natin. Matapang ang ating presidente. <laughs> Unacceptable daw. So ngayon, Mr. President, ano po ang inyong action? Kaya nyo bang harangin ang China kapag inaresto ang ating mga kababayan? Bakit kasi binigyan nyo ng permiso na pumunta ang Atin Ito Coalition dyan sa West Philippine Sea? Alam nyo po na mainit ang China sa atin. So imbis na makakatulong, imbis na kumalma, lumamig sana, at tuloy-tuloy sana na makapangisda ang ating mga kababayan, abay pinagulo pa po. Dahil kung gusto nila mamimigay ng ayuda, sa totoo lang, mga kababayan, pwede naman nila ihatid kung saan nakatira o kung saan lumalanding itong mga mangingisda. Pwede sa port, pwede sa kahit saang pantalan kung saan po yung mga mangingisda madalas nakatambay. Bakit doon pa sa gitna ng karagatan? Bakit? Dahil gusto lang painitin ang issue dyan sa West Philippine Sea at gusto gamitin ang isyung ito para sa political agenda nitong mga sumama at nagbuo nitong koalisyon at walang iba kundi itong si Risa Hontiveros.
Alam nyo ba na ang mga sumama ay hindi po yon Marcos supporter? Sila po ay ilan sa mga miyembro nitong grupo makakaliwa. Kumbaga, mga kontra Marcos, ang pinagtataka po natin ngayon, abay mukhang ginagamit nila ang issue sa West Philippine Sea. Sana po nagkamali ako, mga kababayan po natin. Kasi hindi po sila nakakatulong para sa akin. Anong sabi ni Hontiveros? Pinapakita daw niya sa China na matapang ang mga Pilipino, hindi daw umaatras. Sige, tingnan natin kung ano ang magagawa mo, Hontiveros, kapag inaresto ang ating mga kababayan. Bubumbahin mo yung China? Gigiyerahin mo yung China? Kaya ba natin?
Of course, once again, I do not talk about operational details, so you will leave it to us. But the position that we take is that that is unacceptable, and we will take whatever measures to always protect our citizens.
All right, sir. A follow-up question. There are also concerns about wiretapping allegedly being done by Chinese officials and even the Chinese embassy. What is your directive on this issue, sir?
Directive, it's just we are looking into it because really the fact of the matter is there have been mentions of a tape that says, that confirms that there was this agreement, etc. All of that, and I keep hearing that there's a tape, and I keep wanting to hear it, and as yet we don't have it. So it's very hard to come to any conclusion until we know that the thing actually exists. So it's very hard. It is in the possession. If it does exist, it's in the possession of the Chinese embassy, the Chinese government. So until they release it, there's the they we cannot be we it is
Eh, kawawa itong ating presidente, mga kababayan po natin. Kasi hirap siya ipaliwanag eh. Hirap siya ipaliwanag, hirap din po siya magdi-deny. Kasi ang tanong, eh wiretapping. May wiretapping ba na ginawa ang China? Paano po nagka-wiretapping kung walang nangyaring usapan? Di ba? Kung wala naman talagang New Model Agreement, so walang wiretapping. Pag walang wiretapping, sabi nila the fake news. So una nilang sinasabi is the fake news. So ngayon wiretapping. Ano nga ba ang katotohanan? Bakit po dinideny? Bakit hindi po natin aaminin at i-correct ang mali?
Kung may pagkakamali po sa inyong pinag-usapan o kung may mali sa inyong New Model Agreement. Bakit nyo ngayon isisisi sa dating Pangulo at gusto nyong panindigan at sasabihin nyo pa na kayo ay horrified sa secret agreement? So, ano nangyari din po ha kay Vice Admiral Alberto Carlos? Bakit biglang nawala sa aksyon? Bakit biglang hindi na nakikita? Bakit biglang tinanggal? So mamaya talakayin natin. Tapusin muna natin ang video ito.
Becomes harder and harder to believe and to accept that there was an agreement.
Sir, last
Una sa lahat, ma'am, no, my personal take on this is we need to understand na ang China na naman, nag-issue na naman sila ng ganitong law nila actually to intimidate ang civil society natin. And it's not just the Philippines who is the target of this kind of advisory ng China. They're also afraid that countries like Vietnam, Malaysia will have a civil society initiative like what we did nito ni Ms. Rafaela. No? It's a very big problem for them kung hindi nila makokontrol ang civil society in different countries that will go against and challenge their 9-line claim. So, for my personal take on this, I don't think that they are really serious in implementing this. No? This is just
So okay, ang sabi ni Tarriela, hindi siya sigurado kung seryoso talaga ang China kung implement itong pag-aaresto sa ating mga kababayan na kung magtitrespassing nga po sila diyan sa West Philippine Sea na kiniklaim ng China na sa kanila at kiniklaim din natin na sa atin. Actually, mga kababayan po natin, hindi po tayo pabor. Ito po yung ating paglilinaw, ha. Hindi po tayo pabor sa ginagawang pambubuli ng China diyan sa West Philippine Sea. Hindi rin po tayo pabor na magkakagulo dahil sa ginawa nitong Atin Ito Coalition. Ang sinasabi po ni Tarriela na successful daw ang ginawang Atin Ito Coalition nitong mga grupong ito. Pero kung tutuusin, hindi po successful, mga kababayan po natin, kundi isang kabiguan, failure po. Bakit hindi naman sila nakatuloy eh? Di ba hinarang naman sila? At kung namimigay sila ng ayuda, ulitin ko po mga kababayan po natin, supposed to be hindi doon sa gitna ng karagatan para magpasikat lang. Dapat ang ginawa po nila ay doon sa mga pantalan kung saan dumadaong itong mga mangingisda para hindi na po mahihirapan. Napakahirap po ha, tumawid sa katig ng bangka na may alon tapos bibitbit ka ng bigas, sardinas, kung ano man ang ayuda na kanilang binibigay kasama na nga po yung mga krudo. So ngayon, ang nangyari, imbis na ulitin ko, lumamig Eh, mukhang lalo pang lumaki ang isyu. So ngayon, hindi lang yung Atin Ito Coalition ang mapapahamak, kundi ang ating mga mangingisda. Nabigyan nila ng ayuda, pero mukhang mawawala ng hanap buhay. Dahil posibleng hindi na sila makakapangisda po dyan, mga kababayan, dahil sa ginawa nitong Atin Ito Coalition. At bakit pinayagan ng PCG at bakit pinayagan ng ating gobyerno? Alam naman po nila na mainit po dyan sa West Philippine Sea. Ano ang kanilang papatunayan? Na kung tutuusin, hindi naman tapang ang kanilang pinakita eh. Pang-asar sa China at ginagamit sa kanilang personal na intention. Ito po ang kanilang agenda ay political agenda. Para papalabasin sa ating mga kababayan na sila ay matapang. Actually, yung tapang hindi pinapakita sa ganitong paraan. Matapang na dapat dinadaan sa usapang diplomasya. Hindi yung sabihin na pinapakita natin sa China, hindi po tayo umaatras. Kaya natin sila harapin kahit ano pang ginagawa nilang pang-bablock sa ating daanan. Hindi ganoon. Para sa akin po, personal ko na opinion, ang tapang ay hindi yung papakita mo na kaya mo, tapos pag nandiyan ang kalabang, aatras ka naman pala. Para sa akin, ang tunay na katapangan ay usapang diplomasya at makapangisda po ang ating mga kababayan diyan sa West Philippine Sea. Sa ngayon, kung huhulihin, ano ngayon ang magiging hanap buhay nila? Nga nga, dahil sa Atin Ito Coalition. Ngayon mga kababayan po natin, usapang naman po tayong new model. Saan na ba ngayon itong si Vice Admiral Alberto Carlos? Ano po yung nangyari sa kanya, mga kababayan po natin? Dahil siya po yung mukhang naiipit ngayon, o sabihin natin parang siya po yung naging collateral damage sa issue ng new model, ika nga mga kababayan po natin, diyan sa West Philippine Sea. Ha? Itong si Vice Admiral Alberto Carlos ay pinalitan na po ni Rear Admiral Alfonso Torres Jr. Saan siya napunta ngayon mga kababayan po natin? Ang sabi dito, itinalaga bilang bagong pinuno ng Armed Forces of the Philippines Western Command AFP WESCOM si Rear Admiral Torres III. Daming ads. Ayan ha. Bilang kapalit po ni Vice Admiral Alberto Carlos. So nasaan na po ngayon itong si Alberto Carlos? Bakit hindi po siya nakakapagsalita, mga kababayan po natin? Saan po siya inassign? At ano na po yung kanyang status ngayon? Floating status na. Dahil dito siya nga po yung naiipit sa issue ng new model. At sana po aminin po ha ng mga matataas na opisyal kung talagang nagkaroon ng kasunduan at kung totoo man, bakit hindi nila aminin? Mga kababayan, huwag nilang isakripisyo ang isang sundalo na nagtatrabaho ng maayos.
Lalo na po yung ating presidente, ano? Huwag dapat isakripisyo. Kasi posibleng magagalit po ang kasundaluhan, lalo na po itong mga classmate ni Vice Admiral Alberto Carlos, kung sakaling ito po ay kanilang iipitin. At palagay ko, eh, dalawa kasi ang kanyang pagpipilian. Posibleng matatanggal siya kung magsasalita siya o madidimot. I think sa ngayon, eh, mukhang floating pa ito. Anyway, bibigyan ko kayo ng karagdagang update pag makakuha po tayo ng update, mga kababayan. Maraming salamat.